And so we are back mga kabisi. This day, ang pag-uusapan natin ang mga darating na inline four cylinder dito sa Pilipinas. Ito yung mga news update sa mga makabagong mga motor na ginagawa na inline four cylinder. Ito ay underdeveloped at test ride pa ito sa China at ito ay naglalaro sa mga four hundred c c hanggang six hundred c c pataas. At ito ay darating one hundred percent nalalapag yan dito sa Pilipinas. Kaya tara, pag-usapan natin yan.
At kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell button para maalarma ka sa susunod kong video. Peace, yo!
And so we are back mga kabisi. This day, ang pag-uusapan natin ang mga posibilidad na darating dito na inline four cylinder pataas at ito ay underdeveloped at test ride na ito sa China. Dahil sa nakaraan na ginanap sa SEMA sa China, marami dito ang mga namangha, nagulat dahil napakadami nga na lumabas na napakagandang news and update sa motorcycle. At hindi lang yon, dahil sa sobrang in-demand nga na four hundred c c dito sa Pilipinas ay talaga naman ginawa ng paraan ng mga Chinese manufacturer na magkaroon sila ng pantapat sa Kawasaki C four hundred na inline four cylinder. At sobrang dami na nga na magiging kakompetensya ng Ninja four hundred na inline four cylinder ng Kawasaki dahil isa si China sa pinakamagaganda ngayon na technology at high-tech na nga ang kanyang mga nakasalpak dito na inline four cylinder na ginagawa. At di lang yon ay super branded nga mga nakasalpak dito ng mga parts tulad ng K Y B at Bremboo. At hindi naman magpapahuli ang kanyang safety features like naka A B S na nga ito at traction control, kaya napakaganda ng kanyang system at talaga naman safe na safe ka dito. Napakalaki na nga ng kanyang in-advance pagdating sa teknolohiya. Kaya dito sa Pilipinas ay talaga naman umuugong ang mga ilang brand dito like Voge, C F Moto, Benelli at ang kanilang makabagong brand dito sa Pilipinas ang Bristol Motorcycle. Yan yung mga ilan na mga trusted at lehitimong mga China-made na dumaan sa mabusisi at talaga naman pulidong paggawa ng mga motorcycle na made in China. At di lang yon ay talaga naman napakagaganda ng quality nito at premium parts ang mga halos nakasalpak dito. Kaya naman garantisado ka dito.
At tulad nga sa mga nakaraang kong vlog about sa motorcycle na Q J Motor ay isa ito sa pinakamagaganda na gumagawa ng mga China-made na mga premium parts ang mga nakasalpak dito at talaga naman napakagaganda ng kanyang specs and features at ang kanyang system pagdating sa kanyang safety and features. At matagal na nga silang gumagawa ng mga premium bike at quality bike na talagang dumaan sa mga ba-, mabusising check at test ng mga kanilang mga ginagawang motorcycle. At lahat ng mga nilabas nilang mga motorcycle bike ay talaga naman napakagaganda ng kanyang design at napaka-futuristic ng kanyang performance. Kaya isa si Q J Motor na mapagkakatiwalaan mo pag ito ang gumawa sa isang motorcycle bike ay kahit papaano magkakaroon ka ng satisfaction sa pagdating sa pagbili mo ng isang motor. Dahil good news ay meron silang nagawang inline four cylinder na pantapat sa C F Moto four fifty S R. Dahil ito ay around four hundred c c nga lang ito pero inline four cylinder. At di lang yun ay napakaganda ng kanyang design at pagdating naman sa kanyang safety features ay tadtad ito ng A B S, traction control at meron din tong malahalimaw na pumupunit ng kalsadang tunog. At base sa aking pananaliksik at talagang nasagap na balita ay ito ay siguradong darating dito sa Pilipinas at lalapag yan. Pagdating sa kanyang price ay wala pa tayong balita kaya update ka lang dito sa aking channel. At isa sa napansin ko dito, lahat ng safety features nito ay napaka premium parts na mga nakasalpak dito. Kaya goods na goods to at talaga naman safe ka dito. At talagang ginalingan nila at di kayo tinipid. At syempre hindi dyan magpapahuli si Rusi dahil meron din silang nilabas ng Cyclone Zongshen na isang Chinese motorcycle manufacturer na sikat din sa China. At tulad nga ni Q J Motor ay kilala rin to sa mga gumagawa ng mga premium bikes at talaga naman lehitimo at garantisado na dumaan sa mabusising test at ride. At tulad nga na may makabago nga nilabas ang Q J Motor at di magpapahuli nga dyan si Zongshen ng Cyclone na may gumawa nga sila ng isang ring four hundred c c na inline four cylinder na talaga naman napakaganda rin ng kanyang specs and features at napaka-futuristic ng kanyang performance at ang kanyang design ay napaka-original at walang pinanggayahan. Kaso nga lang, kinaganda dito ay meron tong winglet na nakasalpak sa unahan ng kanyang front side. At base sa akin, baka ito ang magiging flagship nga nila pagdating sa mga six hundred c c na entry bike. Pagdating sa mga mahalimaw na lakas at performance ay ito ang pantatapat ng Zongshen ng Cyclone dahil meron nga silang R C two fifty at R C four hundred na nilalabas na malamang ito ay maglalaro ng five hundred to six hundred c c. Ang kanyang lakas at ang kanyang performance ay napakalakas ng kanyang torque.
At pagdating naman sa kanya mga specs and features ay hindi magpapahuli ito. Malamang ito ay naka-A B S, traction control at meron din tong malahalimaw na tunog na pupumupunit sa kalsada. At malamang ito ay naka-Brembo na rin kaya napakaganda ng kanyang braking system. Kaya ito ay safe na safe kahit na sudden brake ay talaga namang kakagat ito. At syempre hindi rin magpapahuli dyan si C F Moto dahil naglabas din sila ng dalawang motorcycle na underdeveloped at test ride pa ito sa China. At soon ay lalabas ito sa Pilipinas dahil nga nagpost sila sa mga, ah, social media platform na meron silang mga nilabas na makabago at underdeveloped nga, at ito ay siguradong darating dahil inintroduce nga nila ito sa C F Moto Day sa China. Marami nga umattend dito na mga influencer at mga vlogger na ginanap sa China. At talaga naman sila ay nagulat sa mga nilabas na mga motor na unit ng C F Moto na napakagaganda nga ng mga bago nilang nilabas at inintroduce sa mga tao. Kaya naman natuwa ang iba dito dahil meron nga silang dalawang nilabas na makabago at underdeveloped na meron silang four hundred c c at six hundred c c pataas na inline four cylinder. At ilang tao dito ay wala pang idea sa kanyang magiging final design at kanyang final specs. Kaya ito ay underdeveloped at soon ay i-reveal ito sa nationwide. Sa ngayon, ang binida nga nila ang kanilang five hundred S R na pumapalo ng two hundred thirty kilometers per hour ang kanyang top speed. At ang kinaganda dito ay meron din silang nilabas na six hundred c c na three cylinder pero malahalimaw pa rin ang kanyang tunog dahil napakalakas ng kanyang maximum torque at di lang yon ang kanyang maximum power. Malamang sa malamang ay kaabang-abang itong dalawang motor ng C F Moto. Sa ngayon ay limitado pa lang ang mga nilalabas nilang impormasyon sa five hundred S R at six hundred S R kaya aabangan natin to soon in my video. At syempre hindi dyan magpapahuli si Voge dahil naglabas din sila ng six hundred c c na inline four cylinder at napakaganda ng kanyang design. Pag nakita nyo nga ito, talaga na makikita nyo napakaganda ng kanyang design, lalo na yung mga naka-open na air vent at winglet. At pagdating sa kanyang itsura sa front ay may pagkakahawig ito sa R one ng Yamaha. Kaya napakaganda ng kanyang design, lalo na color green pa ito. At napakaganda ng kanyang braking system at futuristic ang kanyang mga performance at ang kanyang switches and buttons. Isa rin si Voge sa mapagkakatiwalaan pagdating sa paggawa ng isang China bike. At hindi lang yon, talaga naman premium parts na rin ang mga nakasalpak dito like Brembo, Nissin Caliper, at di lang yon ay naka-A B S na nga ito at traction control. Kaya dito sa Pilipinas, ang Voge ay isa sa pinakamabentang motorcycle bike na rin dito sa Pilipinas na affordable at talaga naman quality bike.
At ayon sa aking impormasyon ay siguradong darating yan dito sa Pilipinas dahil sa aking base ay wala pa silang inline four cylinder ng Voge dito sa Pilipinas. Kaya malamang at siguradong darating yan at lalapag yan dito. At siguradong dudumugin yan dito sa Pilipinas dahil nga sports bike na at inline four pa ito. At halos nga sa ilang riders nga dito sa Pilipinas, ang gusto nilang magkaroon ay isang sports bike na inline four cylinder dahil syempre isang attraction na rin to sa mga sounds at di lang yon sa safety features na rin at syempre pogi ka dito pag ito ang nasakyan mo. Sa ngayon ay konti pa lang ang nasagap ko about dito sa Voge six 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 X ng double R ng Voge, kaya aabang-abang natin ito kung kailan ba i-release to sa Philippine market. Malamang sa malamang ay posibilidad to lumapag twenty twenty-four o twenty twenty-five end. At syempre hindi dyan magpapahuli si Kove dahil naglabas din sila ng four hundred c c na inline four cylinder. Talaga naman napakaganda ng kanyang specs and features at ang kanyang design ay mala Ducati nga ang kanyang itsura. At kung naghahanap ka nga ng first big bike mo ay ito si Kove ang isa mo mapagpipilian dahil syempre napakaganda ng kanyang performance and features at talaga napakaganda ng kanyang design. At di lang yon, pagdating sa kanyang safety features about sa braking system dahil naka-premium parts na nga ito like Brembo. At di lang yon, A B S to front and rear at di lang yon, naka-traction control pa ito. At mala Ducati ang kanyang itsura at meron tong mahalimaw na tunog. Isa rin to sa aabangan natin mga Pinoy, kaya tutok lang sa mga updated news pagdating sa motorcycle na underdeveloped at test ride sa China. At di lang yun, lahat ng mga binabato ko sa inyong impormasyon ay talaga naman dumaan sa mabusising pag-aanalisa at, at nagbibigay ng impormasyon sa mga motorcycle industry na nasa China na gumagawa ng mga premium bikes at na dinadala dito sa Pilipinas. Kaya nakakasigurado kayo sa aking impormasyon na maganda ang kanyang feedback at talagang performance. At halos lahat na nga ng mga made in China na motorcycle bike ay talaga namang pinupulido na nga nila ang mga nilalabas nila dahil nga halos gusto nila matapatan ang mga performance ng galing sa mga Kawasaki o Big Four like Honda, Yamaha. At dyan natin makikita na hindi lahat ng mga China made na motorcycle bike ay sirain. Halos sumasabay na nga sila sa ganda ng kanyang specs and features at napakagaganda ng kanyang mga braking system at di lang yon, very affordable at quality bike pagdating dito sa Pilipinas. Kaabang-abang nga ito si four fifty double R ng Kove at di lang yon, pati si Benelli, Voge, Q J Motor at C F Moto na mga bago nilang nilabas na motor ay kaabang-abang. Kaya updated kayo dito sa aking channel at di lang yon ay mag-subscribe para tayo ay magkaroon ng idea sa mga motorcycle industry na nagaganap dito sa Pilipinas at sa ibang bansa.
So kung bago ka sa channel ko, please subscribe and hit the bell, bell, bell button para ma-notify ka sa susunod kong video. Peace, y'all!